I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang napasaya sa prod ng ating Donny at Belle sa ASAP Natin To, na kung saan ay meron pa nga raw pagpahinga itong ating Donny kay Belle, na talaga namang pinag-uusapan na nga rin ngayon sa social media ang post na ito ng ating Tito A na daddy nga ng ating Donny Pangilinan, na meron ngang caption na pahinga muna, kami rin napapagod no, see you next season, na kung saan ay nakahiga nga rin itong si Tito A sa lap ni Mami Maricel. Naagaw pansin na nga ang komento dito ng mga bula na ayon nga dito, ito pala inspiration ng last post ng DonBelle sa ASAP Prod. Na talaga namang nireplyan nga ni Tito A, sila po na una. At ayon dito, DonBelle in the future. Dahil ganitong ganito nga raw talaga ka-sweet itong ating Donny at Belle Mariano sa isa't isa. Kaya naman nakikita na nga ng maraming Baptist kung gaano pa rin talaga ka-sweet itong ating Donny at Belle kapag matanda na sila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.